Sure. Here's a 400 word YouTube-style article in Filipino about the AGM-65G2 Maverick air-to-surface missile, suitable for narration or as a video script. Gitling gitling gitling. Title, AGM-65G2 Maverick, Lakas ng Himpapawid ng Pilipinas. Intro alas 12. Kumusta mga ka-defense? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinaka-importanteng sandata ng Philippine Air Force, ang AGM-65G2 Maverick, isang air-to-surface missile na nagbibigay ng matinding lakas sa ating mga FA-50 fighter jets. Segment 1, ano ang AGM-65G2 Maverick alas 12:20. Ang AGM-65G2 Maverick ay isang precision-guided missile na ginagamit laban sa mga tangke, sasakyang militar, barko, at iba pang target sa lupa. Gawa ito ng Raytheon mula sa US, at ginagamit ng maraming bansa sa buong mundo. Ang bersyon na gamit ng Pilipinas ay ang G2 variant na may mas advanced na imaging infrared IIR seeker. Ibig sabihin, kahit gabi o masamang panahon, kaya nitong tamaan ang target ng eksakto. Segment 2, saklaw at lakas alauna. May abot na 27 kilometro, kaya kayang umatake ang piloto mula sa ligtas na distansya. May dala itong warhead na 300 pounds na sapat para wasakin ang heavy armor ng tangke o maliit na barko. Dahil sa smart guidance system nito, napakataas ng accuracy ng missile na ito, kaya ito tinatawag na fire and forget weapon. I-lock lang ang target, at bahala na ang missile sa lahat. Segment 3, paggamit ng Pilipinas 1:40. Nakuha ng Philippine Air Force ang AGM-65G2 noong 2017, kasabay ng pag-upgrade ng ating FA-50PH Light Combat Aircraft. Isa itong milestone sa kakayahan ng bansa sa precision strike missions. Ginagamit ito bilang bahagi ng deterrence strategy ng Pilipinas, lalo na sa mga maritime at border defense operations. Kung kinakailangan, kaya nitong maneutralize ang banta bago pa ito makalapit sa ating mga tropa o teritoryo. Segment 4, bakit mahalaga ito alas 2:20. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang lakas lang ng loob. Kailangan ng teknolohiyang kayang lumaban sa parehong antas ng mga modernong hukbong sandatahan. At ang Maverick missile ay isang hakbang papunta roon. Outro alas 2:45. Kaya mga kababayan, suportahan natin ang patuloy na modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Dahil sa likod ng bawat missile ay ang layuning protektahan ang bayan. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa mga kapwa nating mahilig sa defense topics. Hanggang sa muli, mabuhay ang Pilipinas! Gitling gitling gitling. Let me know if you want a version with background music cues or suggested visuals for YouTube editing.